And so we are back mga kabisi. This day ang pag-uusapan natin ang bagong lalabas na modelo ng Honda, ang 600RR na 600cc na inline 4 cylinder. Ito ay makabago at high-tech ang kanyang specs and features at ito ay mas pinaganda pa. At matagal-tagal na nga rin sila na hindi nakapaglabas ng modelong ito. Kaya marami sa mga big bike enthusiasts ang naghihintay sa motor na ito na middleweight na sports bike.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga kabisi. This day ang pag-uusapan natin ng isang brand ng Honda o modelo na darating dito sa Pilipinas, ang kanilang bagong modelo na 600RR na inline 4 cylinder. At bago nga yan ay pinasasalamatan ko kayo dahil sa taos-puso ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Marami-rami na rin ang ating mga natampok dito sa ating channel na mga napag-usapan na latest news and update sa mga makabagong motor na dumarating dito sa Pilipinas. Kada taon na dumadaan ay talaga naman lalo nilang ini-improve ang mga teknolohiya ng mga bawat motor na nilalabas nila. Mapa-China pa yan o mga branded na mga bike. Sa panahon na makabagong era ngayon ay talaga naman gumaganda unti-unti ang mga teknolohiya ng mga nilalabas nilang motor, especially sa mga big bikes, at hindi lang yon, pati na rin sa mga small displacement CC. Mapa 125cc pa yan o 600cc ay talaga naman napakaganda ng mga nilalabas nilang mga motor, lalo na sa mga kanilang mga design at specs and features. Talaga naman sa taon na ito ay marami sila na-improve, lalo sa mga specs and features nito ay talaga naman napaka high-tech at napakaganda ng kanyang performance. At di lang yon ay puro branded na nga ang mga nakasalpak dito halos, lalo na sa mga sports bike category, na lalong gumaganda ang kanilang mga sales pagdating sa mga sports bike na napakaganda kasi ng mga kanilang mga sinasalpak dito na specs and features.
At di lang yon ay gumaganda ang kanilang mga feedback, comment o review sa mga ginaganap nilang mga MotoGP every year. Lalo na si Honda pagdating sa mga sports bike category na sinasali nila ito sa MotoGP, talaga naman napakaganda ka nga ito pag umarangkada at di lang yon ay pumapasok siya sa top 10. At pagdating naman ni Honda sa mga middleweight class ay hindi magpapahuli ang kanilang 600cc na inline 4-cylinder. Isa ito sa pangunahing instrumento na talaga naman pinapasok nila ito sa pangangarera sa MotoGP na pang middleweight class na halos ito ay sumasabay sa mga kilalang branded like Suzuki at Yamaha. Isa sa mga pinapatok ng mga Pilipino na bumili ng big bike ay isa sa mga inline 4-cylinder ng Honda. Ito ang 600cc na inline 4-cylinder na 600 RR. Halos kakumpetensya nga ito ng Yamaha R6 at di lang yon ng Kawasaki 6R. Alam naman natin ang Kawasaki 6R at ang kanilang Yamaha R6 ay talaga naman in demand din dito sa Pilipinas. Kaya naman isa si Honda na nag-i-improve ng kanilang 600cc na inline 4-cylinder na halos pinapaganda pa nila ito unti-unti kada taon para makipagsabayan sa mga naglalakihang mga modelo na kilala na branded dito sa Pilipinas. Kaya isa ito si Honda 600 RR ang kaabang-abang dito sa Pilipinas na may good specs at good price at good starting ito sa mga gusto magkaroon ng big bike. At para naman sa ibang mga katanungan nyo kung darating ba yan dito sa Pilipinas, ang sagot ko dyan ay oo at posibilidad. Dahil nag-announce na nga ang Honda na lalabas nga ito sa Pilipinas this coming 2024. Hindi lang natin alam kung mid-end or end ng December o November. At sa aking pag-aanalisa ay siguradong lalabas ito sa Pilipinas dahil nga nag-announce din si Yamaha na ilalabas nila o ire-return nila ang kanilang R6. Alam naman natin sa motorcycle news na ang Yamaha ay tinigil nila ang produksyon ng R6 dahil sa ilang mga diferensya, dahil sa mababang sales at di lang yon sa naghahalong R7 na iniimbento nga nila na modelo. Kaya nag-aalangan tuloy ang iba dyan na bumili ng R6 o i-R7 nga nila ito. Kaya naman good timing na ilalabas nga ni Honda 600 RR ang kanilang makabagong specs and features at di lang yun ang makabago nga nilang design. Napakaangas at napakaporma, lalo na yung mga meron nga ito sa side nga ito na winglet at lalong napaka-sporty tingnan dahil sa new design nga ito. At ito ay bibigyan ko kayo ng kaunting kaalaman about sa motor na ito. Si Honda CBR 600 RR ay gumagamit na 599cc na inline 4-cylinder na may Horsepower at 14,250 RPM at meron tong 63 Newton meter of torque at 11,500 RPM. Meron tong 18 liters of fuel of tank at meron din tong 193 kg na may curb weight. Front and rear fully adjustable Showa at meron tong assist and slipper clutch at meron din tong quick shifter. At di lang yon ay may brake engine control. Naka TCS at meron tong ABS at di lang yon ay meron tong rear lift control pa ito. At meron 820 mm na seat height. At di lang yon ay talaga naman inimprove nila ang kanyang design simula sa mga original na nakaraan na design. At para naman sa mga magtatanong sa comparison ng Kawasaki 6R sa Honda CBR 600RR, ito na yung pinaka quick spec ng dalawang comparison na ito. Si Ninja 6R ay may power na 122 horsepower, meron siyang 69 Nm of torque at meron siyang bore stroke na 45.1 mm at di lang yon, meron siyang 197 kg. Samantala naman si CBR 600RR ay meron power na 119 horsepower at meron siyang torque na 63 Nm of torque at meron siyang bore stroke na 42.5 mm at meron siyang bigat na nagkaka total na 193 kg lamang. Isang 650cc at isang 600cc. Kaya nasa sa inyo pa rin ang desisyon kung alin sa dalawa ang kukunin ninyo. At bago nga pumasok ang makabagong taon natin na 2024, at salubungin ang bagong taon na may tuwa at saya sa ating mga puso, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong tunay na suporta sa ating channel. At di lang yon ay patuloy pa rin ako maghahatid sa inyo ng impormasyon sa mga latest and update sa mga bagong mga motor na lumalabas dito sa Pilipinas at ginagawa pa lamang.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, yo!